<laughs> Ay, may asin at saka sugar. Dalawa natin.
Pa, halo adi.
Ayan. Ito, lagyan ng sugar.
Sugar muna, sugar.
Sugar.
Tapos,
kadulaw naman nila, oh. Kadulaw pa man, ano?
Mailaw, eh. Mailaw.
Hinog na gud may di kita, no?
Tapos, asin. Ay, Malayan salt pa, oh. Malayan pink salt.
Maluwat yung pupuntirya na liwat sa kwarto.
Pink salt.
Pakadtuon liwat. Ikaw ka dapat ngadto. Diri ka dapat ngadto.
Halo, halo. Anong pangalan, anong ngaran nini nga kuan?
Ha?
Anong ngaran?
Pare, mag-speak, halo.
Mix mango, halo, halo.
Dito.
May isda kami dito, papaksiwin namin, tamban, lapad. Pero ito masarap.
Ito, sige daw, tikman mo.
Take me. Take me to your
Ano na lasa? Ano? Kulang pa?
Okay na.
Ha?
Okay na.
Okay.
Guys, kain tayo. Tayo, din na tayo. Indian mango ba? Sarap.
Ano ka nila?
Nilagyan ng asin at saka asukal.
Ito ka. Mga ungkit, mga taga-Iraya, mga
May kumukuha na, oh.
Oh, ayan na pag-inubos, ah.